Hello sa mga kamarites ko, latest chika natin kay Miss Sharon Cuneta. Eto naman ay dumalo nga sila sa mansion ni Judy Ann Santos at Ryan Agoncillo kasi nga doon sila nag-dinner at nakipag-bonding. At eto nga, ibinida rin ni Sharon Cuneta ang masasarap na niluto ni Judy Ann para sa kanilang dinner na yan. At sabi nga ni Miss Sharon Cuneta, "Dinner at the Agoncillos, sisters till kabilang buhay. Pati mga anak namin parang magkakapatid na," sabi niya. So yummy! Yummy, yummy talaga ang mga foods na yan. Nakakapaglaway. So keep on watching till the end. And yan ang latest update natin kay Sharon Cuneta. And marami pa siyang quotes na pinag-share. Marami-marami yon. Kaya hindi ko na i-share sa inyo itong masasarap lang na foods na niluto ni Judy Ann na kanilang kinain. Keep on watching.